Inuudyokan ng China ang Amerika na huwag magsimula ng gulo sa South China Sea o mangialam sa naturang issue. Itong naging reaksyon ng Embahada ng China sa Pilipinas matapos ang pagbisita sa Manila ni US State Department Secretary Antony Blinken kahapon. Ayon sa embahada, hindi sila ang responsable sa mainit na tensyon sa South China Sea at ginagawa lang nila ang mga kinakailangang hakbang upang protektahan ang kanilang soberanya at maritime rights and interests. Tinawag naman ng China na pananakot o thinly veiled threat ang pag-invoke sa Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Amerika at sinabing ang Amerika ang siyang banta sa kapayapaan at seguridad sa South China Sea. Pinaalalahanan ng China na hindi kasama sa isyu ng agawan ng teritoryo sa South China Sea ang Amerika at wala umano itong karapatan na mangialam sa mga maritime issues sa pagitan ng China at Pilipinas. Nauna rito, nagmungkahi ng buong suporta ang Amerika sa tinatawag nitong ironclad commitment sa bansa sa pagbisita ni Antony Blinken kahapon. Kasabay ito ng pag-anunsyo ng Amerika sa Trilateral Leaders Summit ng Amerika, Japan at Pilipinas na nakatakdang ganapin sa April 11 sa Washington, D.C. Sa isang joint press conference kasama si DFA Secretary Enrique Manalo kahapon, sinabi ni Blinken na walang sinuman o anumang bansa ang target ng naturang Trilateral Summit. Ayon kay Blinken, ang focus umano ng summit kung saan inaasahang magpupulong sina US President Joe Biden, Japan Prime Minister Fumio Kishida at Pangulo ng Pilipinas Ferdinand Marcos Jr. ay upang magtulungan sa mga isyu na may common interest ang tatlong bansa tulad ng pagpapalago ng ekonomiya, teknolohiya, climate cooperation at kapayapaan at seguridad sa Indo-Pacific region at sa buong mundo. Ako si Karen Oyong. Sama-sama tayo, Pilipino.